Kumusta, mga introvert? May ilang tanong ako para sa inyo at may mga sagot din na sana narinig ko na noon pa. Naisip niyo na ba kung kakaiba bang gusto niyo lang manatili sa bahay tuwing Biyernes ng gabi? Una, konsensya, dahil kailangan niyo ng oras para sa sarili pagkatapos makipag-hangout sa mga kaibigan. Maniwala kayo, hindi kayo nag-iisa. Dati, nag-aalala ako na baka may namimiss ako o kaya may mali sa akin. Pero ito ang natutunan ko, break to known from death. Ang pagiging introvert ay hindi tungkol sa pagiging mahiyain o antisocial. Tungkol ito sa kung paano tayo nag-recharge. Kung nakakapagod ang mga party sa inyo at nakakapagpasigla naman ang tahimik na sandali, normal lang yan. At ang pagsasabi ng hindi sa mga plano. Hindi yan bastos, self-care yan. Naranasan nyo na bang matigilan kapag may nagtanong, "Bakit ang tahimik mo?" Naiintindihan ko, nakakailang. Pero hindi mo kailangang magpaliwanag sa kahit sino kung paano ka. Gusto kong isipin ito sa ganitong paraan, mas nakikinig ang mga introvert, at kapag nagsalita na tayo, dahil mayroon tayong mahalagang sasabihin. Pero paano naman ang pakikipagkaibigan bilang isang introvert? Ito ang payo ko: mag-focus sa kalidad, hindi sa dami. Mas maganda ang isang malalim na koneksyon kaysa sa isang daang small talk. Okay lang na mas gusto mo ang mag-text kaysa tumawag o kailangan mo ng pahinga sa mga social event. Maiintindihan yan ng mga tunay mong kaibigan. Kaya, kung nag-alala ka na hindi ka magkakasya o nararamdaman mo ang pressure na maging mas palabas, tandaan ito, hindi mo kailangang baguhin kung sino ka. Yakapin ang iyong mga lakas bilang introvert, ang iyong empatiya, ang iyong pagiging malikhain, ang iyong kakayahang makinig ng totoo. At kung sakaling makaramdam ka ng pag-iisa, alamin mo lang na milyon-milyon tayo dito, tahimik na sumusuporta sa iyo. Kaya patuloy kang magtanong, patuloy kang maging curious, at higit sa lahat, patuloy kang maging ikaw.